Tatanggalin na kita ngayon.
Hindi po, kailangan ko 'tong trabaho ko, Daddy.
Pauwiin na kita ngayon kung... Ha?
Kailangan ko po yung trabaho ko.
Tatanggalin na kita ngayon.
Ay, hindi po papayag. Bakit mo ayaw?
Hindi nga! Makinig ka, halika. Tatanggalin na kita ngayon. Dapat ano? Ate Marites, mga damit din ni Ate Marites, dapat white t-shirt din, no? Para formal. Dapat ng mga ano mo, damit mo white t-shirt din para formal, no?
Wala pa akong white t-shirt talaga.
Sa sweldo mo, ba't di ka bumili?
Eh, siyempre pinagawa
Ha? Pinagkuha ng...
ko kasi yung motor ng anak ko.
Ha?
Pinagawa ko po yung motor.
Ha? Pinagawa mo yung motor ng anak mo.
Kasi di makapagtinda.
Ha? Ano nangyari sa motor ng anak mo?
Wala.
Bakit? Ba't di mo sabihin?
Nahiya kasi.
Family tayo, ba't ka mahiya? Ano nangyari? Ano bang kailangan?
Kasi po yung mga anak ko po yung hanap buhay magtinda ng gulay.
Magtinda ng gulay. Oh.
Eh, naghirap, isang linggo hindi nakapagtinda.
Oh.
Yung pera ko po na kinikita dito, binigay ko po para makabili ng gulong tsaka papaayos po yung motor.
Yung sweldo mo, binibigay mo sa mga anak mo pampagawa ng motor nila.
Kasi Daddy, ang hirap po talaga ng buhay namin.
Oo.
Kaya yung kita ko talaga rito, halos pagbalik ko rito, pamasahe lang talaga yung nadadala ko.
Mm.
Hindi po ako nag-iingay kasi iwan ko talaga, nahihiya kasi ako, eh, baka sabihin niyo nananamantala ako, kaya ayoko nagsabi lang ako kay Sam kahapon, kaya ayoko po talagang magkwento para siyempre nasasaktan ako, nanghihingi sila sa akin, wala akong maibigay.
Oo. Oo. Mm.
Pero yung pera ko kahapon, dapat magtitinda sila ngayon. Ang mahal po kasi ng gulay, ang isang bundle po ng talong 1,400 yata.
Oo. Mm.
Eh, bibigyan ko lang sila kung magkano lang yung kaya ko.
Mm.
Eh, sabi ko wala talaga akong pera kasi yun lang talaga yung kaya ko, yun lang yung kinita ko.
Ano ba yan? Aga-aga eh, pinapaiyak naman ako ni Marites. Yan mga kababayan, no? Kung nakikita nyo si Marites na napakasaya sa camera, napakakulit, pero ganun din pala siya kabait sa kanyang mga anak, sa kanyang mga apo. So, Pasok na pasok sa puso ni Daddy Frankie, mga kababayan. Buti na lang talaga, pinagbigyan natin siya na makapasok sa Team Daddy Frankie. Which is yun naman talaga ang goal natin, mga kababayan, makatulong. Kaya kung nakikita nyo yung bihis niya, ako na ang unang sumita. Sabi ko dapat ayusin ang damit, pero alam nyo naman, nakita nyo naman, narinig nyo naman yung sagot niya. Yung sinisweldo daw niya sa akin, binibigay niya sa anak niya, tinutulungan niya yung mga anak niya.
Opo, kasi yung araw-araw pong pagkain. Yung isa kong anak manghihingi araw-araw 100 pambili ng pagkain. Minsan 'di nakakapasok yung mga apo ko kasi wala ngang baon sa pamasahe palabas, ang mahal ng pamasahe. Tapos sabi ko 100, bigas at saka almusal lang yun ng mga bata. Kinabukasan gano'n na naman, kaya ganito lang ako pero marami rin akong problema. Kung di lang ako nagsasalita sabi ko
Pero ngayon, okay na yung motor.
gulong lang po, nabilhan na ng gulong, lokal yata nabili, ewan pumutok na naman kahapon. Sabi ko kaya umiyak ako kagabi, sabi ko wala na akong maibibigay kasi sagad na talaga ako. Sabi ko, eh, magkano yung gulong? Sabi ko sa kanila. Ay hindi ko po alam kung magagawa ng paraan ngayon. Kaya ako po talaga gagawa ko ng paraan. Hindi ako makaano ng ibang tao kasi nahihiya talaga ako.
Pero basta ano lang, ganyan talaga ang buhay. May mga pagsubok talaga lagi, ano? Basta magsikap lang tayo, tulong-tulong tayo dito. Sige, kung gulong na lang, bigyan na lang kita ng gulong, pambiling gulong. No? Oh, 3,000 para sa gulong, ha?
Nahiya nahiya po ako.
Ha? Ba't ka nahihiya? Sabi ko sa'yo, hindi kita kinuha dito para lang maging yaya or what. Kaya kita tinanggap dahil sa sinabi mo na nangangailangan ng tulong yung mga apo mo. So hindi lang, kinuha kita dito, gaya sinabi mo, hindi lang maging kasambahay or kasama. Hindi lang. Para matulungan ka rin namin. O yan sinasabi mo may problema ka. O ito na lang. Para ano.
Nahiya po ako.
Okay lang yan. Sige na, para sa anak mo yan, para sa mga apo, para makabili ng gulong, makapaghanap buhay na sila ng maayos. Huwag kang mahiya. Ito para sa kanila to.
Hindi, nakakahiya.
Okay lang, okay lang.
Baka mamaya ano, eh,
Ate Marites, huwag mong ikahiya.
magmukhang
Proud nga kami sa'yo kasi naging totoo ka sa akin eh.
hindi po, nahiya ako talaga.
Nagsasabi ka ng totoo. Diyan ako sumasaludo sa'yo, nagsasabi ka ng totoo, kaya huwag kang mahiya. Eh yung ibang tao nga, binibigyan ko ng 5,000, 10,000. Ikaw pa kaya nakasama namin, bakit hindi mo tanggapin? Huwag kang makulit.
Hindi po,
Tatanggalin na kita ngayon.
ay, hindi po, kailangan ko 'tong trabaho ko dahil kailangan ko po yung trabaho ko.
Pauwiin na kita ngayon kung... Ha? Tatanggalin na kita ngayon.
Ay hindi po ako papayag, bakit po? Ayoko nga.
Hindi nga! Makinig ka, halika!
Tatanggalin na kita ngayon kung hindi mo to tatanggapin.
Di, huwag na lang po, magtatrabaho na lang ako.
Kaya hindi. Pag hindi mo to tatanggapin, tatanggalin na kita. Kasi ibig sabihin, hindi mo kami tinuring na pamilya. Ngayon, nasabi mo sa akin ang problema mo, siyempre, gaya ng sinabi ko, marami akong tinutulungan, mga malalayong lugar. Eh, what if hindi ko matulungan yung kasama ko sa bahay? Kaya tanggapin mo yan. Sige na, huwag kang makulit. Okay. Para sa anak mo yan. Okay?
Salamat po.
Mm-mm. I hope.
Malaking tulong na ito dahil makakapamilay na sila bukas.
Basta magtiyaga lang tayo. Laban lang. Ha?
Salamat po talaga.
<laughs> Sabi ko, pamilya na tayo eh. Ha?
Ayoko po kasi talaga makaano sa ibang tao. Kung maaari lang sa sarili ko kahit nahihirapan ako. Akin lang po talaga pangita. Yung akin lang po talaga yung sariling sikap.
Mm-mm. Alam ko naman na nagsisikap ka. Pero gaya ng sinabi ko, marami akong natutulungan.
Kaya nga po, yun nga po inaano ko eh, sa dami ng tinutulungan nyo, isa pa akong padagdag.
Hindi. Bakit ikaw hindi ko tutulungan? Di ba? Sige lang. Basta sige lang. Sama-sama tayo. Tulong-tulong tayo hanggat kaya natin.
Salamat po talaga.
Oo, wala yun.
Papadala ko na po ito ngayon.
Ha?
Papadala ko po para makapamalengke sila bukas.
Mm-mm. Sige lang. Sana makarecover. Kaya yan!
Kaya ko na po eh.
Kaya natin yan. No? Umiiyak naman ako kay Marites. Mas, ang saya-saya ko kaya mga kababayan na pumunta dito. Tapos narinig ko yung kwento, yung kasamahan ko pala sa bahay, mayroon palang mabigat na ano. Ha?
Salamat, Daddy.
<laughs>
Hindi ko po inaasahan na malaking tulong na po lagi niya akong tinutulungan.
Mm-mm.
Kaya maraming maraming salamat po talaga kay Daddy Frankie. Maipapadala ko na to ngayon.
Mm-mm. No? Nanay talaga, no?
Thank you po.
Alam niyo po ang nanay, gaya ng sinabi niya kanino, yung sweldo niya, bigay niya lahat. Pag pumunta siya dito, pamasahe lang talaga ang ititira.
Opo, pamasahe lang talaga kasi ang ginagawa ko po ngayon, din ako dumadaan sa Sunnybrook sa dam.
Naka. Mm-mm.
Nagbabayad na lang ako doon sa tulay, ang tawag doon yung vans, yung parang bangka, 10 piso.
Oo.
Kaysa ikot po ako 90.
Mm.
Kaya nagtataga po ako maglakad ng malayo para makarating ako ng dam ng Sunnybrook para dyan lang po ako dalawang sakay.
Oo. Oo. Basta lahat ng bagay pinaghihirapan. Huwag tayong maghangad ng panandali ang income. Masarap gastusin yung perang pinaghirapan, pinagpaguran. No? Tandaan mo yan, ate.
Opo.
Nanay Marites, tandaan mo yan. Laking hirap ako. Never po akong nag-interest sa perang instant. Dahil yung perang hindi mo pinagpaguran, Hindi mo pinagpawisan, mawawala din yan na hindi mo mamalayan. Pero yung pera, kahit pa 100, 100, yung sweldo mong 500, 500 lang, pag pinaghirapan mo yan at inilaan mo sa maayos yan, magugulat ka sa himala ng Panginoon. Napakalaki ang magiging improvement nun sa iyong pamilya.
Opo.
Ha? Okay? Sige.
Salamat po.
Ayoko na umiyak.
Salamat po ulit sa panonood ni Daddy Frankie.
<laughs>
Sana po panoorin niyo po lahat ng vlog na.
Baka sabihin na naman nila, nagdadrama tayo eh.
Hindi ah, biglaan lang talaga.
Oh.
Kasi hindi ko naman talaga na problema ko kahapon pa.
Kasi mga kababayan, kaya napag-usapan kasi ayaw ko ng ganyan mga suot.
Nagsabi ko.
Gusto ko presentable din. Napasensya ka na ha.
Opo.
Oo. Pero sige, bibili tayo ng damit mo na ano, white t-shirt para maging maayos. Akong bahala niyan mga kababayan. God bless po.
Salamat.